Isu dai toy nai kung kun kunami nga saluyot nga bulong. Kunami jay sa bila. Inbaon nak ni baket nga napan na nagnateng ditali kudan. Amuyo ka kapsat kin gayem at nga kusa dagitoy. Tumubulat nga kusa kada gidiay ka tayo. Kada gidiay anti uh, pagnat ngan tayo tumubulat kada ta nga klase iti nateng rayan an nga lugar sa pagtubuan na uray gatasangot ti balay uray payat-payatam. Tumubulat kada itoy. Amo yung kagabsat kinigayem iti beneficio na ito ikon yung asaluyot. At nga sa nga agasan na, number one, dahil ikon ko yung tayo almuranas. At ay napanaas itinti iti, ubot tayo, no, agsiyar tayo. May kadwa, high blood. ibabana na iti uh, pressure iti darat tayo. Dahil ay tayo, no, nakabaw na iti chan tayo. Yan. Yeah. i ibabahan na dagita kakabsat kinayayan i-search yo ijay google kaya ijay nga makita yo dagitay